Ayan, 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 ayan. <laughs> Ano yan, ano yan, ano yan? <laughs> Kalalagyan to. Sabi na may kalalagyan to. Ito na. So, yun ang inaanting natin. So, magandang tanghali mga kabayaw. Ay, anong oras na ba?
Umaga pa lang, guys.
Ay, umaga pa lang pala po.
Sira ulo.
<laughs> Good morning. <laughs> So, may bagong fishing adventure na naman tayo. Ngayon lang po ulit. Pasensya na doon sa mga iba na ano. Ngayon lang tayo ulit nakapag-fishing. Medyo busy.
Wala kaming pakialam!
Busy sa pag-aalaga. <laughs> So, mga kabayaw, kasama pala po natin si Kananay. Ang ating tita Kananay. Ayan.
Betchay's TV.
Paki-subscribe po, Betchay's TV. So, may kasama pala po tayong legendary. Ay.
Dada Benning.
<laughs> Spot po natin mga kabayaw. Update. Yung po dating ini-spatan natin na may pinag-iitikan. Ngayon po, wala na po yung mga itik ko. Kakalis lang pala. Ayan, sila Kananay po dito, nanguhuli na po niyan dyan. Baka sakali po dito makahuli tayo. Kasi pinanggalingan po ng itik. Baka may mga feeds po na mga natira lumapit yung mga isda, mahuli natin. So, update tayo sa mga fishing adventure natin ngayon mga kabayaw. So, shout out pala doon sa isang kabayaw natin, eh busy. Oh, kaya hindi siya nakasama, si Bayaw Arnel. Saka si Bayaw Joji, hindi pa natin nasasama dito. Pag ano, isasama natin sa pag-fishing.
Di totoo yan.
So, let's go.
A few moments later.
Ay, minadali po yung kananay natin. Fish on yun ah. Di nadali ta? Mukhang malaki-laki yan ah.
Paano masabi?
Ay, hindi. Ay, oo, nadali nga. Malaki-laki pitik. So mga kabayaw, eto, may pumintig na. Ayun. Etong isa, lumipat. Nadali pa rin. Ay, fish on pala to. Ay, nakawala.
Wala?
Oo, kalaki nun.
Di totoo yan.
Doon oh, sa gitna. Sa gitna ata. Fish on na pala yun. Nakawala. Ayan, maganda-ganda yung huli ni tita. Yun! Oo, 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 oo. Oy! Yun! Ayo, dumating yung Kuya Christian tsaka si... Kilala niyo po yan po. <laughs> Si Master po. Ayun po si Kuya Christian sa taas po. Nakawala yung nakong huli. Mga kabayaw, lumipat tayo ng spot. Dito sa spot ni Kananay, yung sa may lalim ng Kamatsili. Mainit po masyado pa dun eh. Eh, medyo matamlay din po yung kagatan. Baka sakali dito makachamba tayo. Kahit kaunti.
Baka makahuli tayo ng ano dito, maganda-ganda. Ayun, may kumakagat-kagat ng mga kabayaw. So medyo maliit lang yata to. Tingnan natin. Pakatangay mo. Pakatangay mo naman, my friend. Oh, yung isa pala. Yung isa pala. Ay, wala, wala. Wala. Wala siya, my friend. Ang dali ang pain natin. Isan tayo ah. One sorry. Eh. Ok, ok, ok. Ok, ok.
A few moments later.
Kabayaw, may bisita tayong professional nating tito. Ayan po. Si Katoto. Paki-subscribe na lang po yung channel niya. Katoto Sakuragi po yung channel. Yan po yung batikan nating professional na mama doon sa mga pangmalakasan. Yung maliliit na tansi, pinanguhuli ng mamaw.
Bola lang yan.
<laughs> Yung tito po natin na yan.
Dali na kayo.
Eto, yung paborito niya. <laughs> Si Tita Beth po meron na. Ayan po yung tito natin, no? Tumali na naman lukahok. <laughs>
Ay, mga ano to, mga may halo to raw maliliit. Ah.
Ah, meron po ko tito. Ay na to. <laughs> Ang bilis, oh. Yari yan.
Halo ka.
Yari yan. Oh.
Ay, maliliit yan.
Ay, ro.
Ang maliliit yan, mga gaganyan na pag.
Ro nga. Magaling talaga eh. Professional talaga. Alam mo kagad yung kagat.
Memorize yan. Kukunin mo ba yung ganito?
Dito.
Wala na. Ba, sabi ko, tumalo ba? Uwian na.
Ayun.
Ay, tara na.
Ayun. Tararak naman. Basari-sari. <laughs> Samot-sari.
Makulit din to.
<laughs> Pakalugkog. Yan to, pwede na yan. Pakalugkog.
Rapapak, makulit kalapit. Ay, kalalapad yan, sabi ko.
<laughs> Yun, yun. Ayun, ayun. Ayun. Mahulog.
Na walang hakhak. Baka nyo, ano eh.
Ay, ganda na sukan. Ano to?
Rapapak na.
Rapapak na naman.
Woo! Another one! Nanamasa, another one.
Wala na pa tayong vlog nito. Dire-diretso na yung kay Tito Toto.
Bola lang yan.
<laughs> Ang ginagawa niyo dyan?
Ito guys.
Sabi niyo, mamimingwit kayo.
Ayan po.
Tapos huli niyo, isang maliit lang, ha?
<laughs>
Sabi kayo.
Nakaibabaw po na ito. Nakalutang. Nakapalutang.
May sayad yan?
Ha?
Sayad?
Sayad po yan. Kala ko nakapalutang po. Nakatayo eh.
Kaya nakatumbang konti. Sakto lang. Bago lang.
Kitang-kita nila yung pulang-pula na yun. Yung kagandahan ng pulang-pula.
Mamaya-maya, makikita mo na yung malalaki.
Pag napalapit na po na ito.
Kaya na mga nagkikapit, nagkikita ko na.
Diyan ako nangahuli ng ano to, cream dory. Diyan sa malayo.
Di totoo yan.
Diyan ako hinahagi sa malayo.
Kaya,
Patangay.
hindi mo testing sa mayag.
Eh wala nga pong kalikid eh. Kalikid po yun. Tapos pinagpapatong-patong ko yung kalikid.
Ay, marami.
Oh.
Tayo.
Oh. Kalikid po talaga yung gusto nila eh. Ayun ko po itata, di ko pa na-testing kung kakagatin nila yan. Gusto pala po nito mga prutas na mga saresa, ganyan, mga sibuyas.
Ah, kaya rin din.
Oy, may kumakabit, ha ha ha.
Hmm. Kaya pala doon sa Ilog Pasig, kalalaki.
Kaya naman yung mga saresang hinog.
Dahil natatapon ng mga ano eh.
Saresang hinog, bakit ano yung kailangan ng saresa?
Wow.
Doon mo na ulit. Yung puno ng saresa, kala mo ito.
<laughs>
Yung kantina.
Eh maganda nga huntingin natin pag ano, neto, panahon talaga dito kung narami talaga po dito sa atin.
Ang tumay ito, gagawin. May panahon talaga yung tayo. Yung pagitan ng taglag.
Ayun. Maganda ng tangay kanina doon sa isa. Pula.
Another one!
<laughs>
Wala tao, wala tao!
Ayun na, ayun na, ayun na.
Sige na agad!
Sige. <laughs> Mukha ako tong isa na to. <laughs>
Ah, papakap na.
Ah, may bida na po dito. <laughs>
Tay. Ay. Konting galaw na yun sa ano yun, mga ano.
Alam na alam mo yung kagat nung...
Oo. Yung mga ganitong size, pwede na. Another one. Ayungin, no? Maganda yung size.
Ayun. Kunin natin to. May ipon yan. Yan nga po yung pagkakamali ko. Wala akong nadalang fishnet. May ipon kayo ngayon dyan. Nga po yung bayad. Yun. Yun. <laughs>
Ayungin.
Ayungins.
Ay, hindi.
Ayun.
Rapapak ng maliit. Parang na maliit.
Ay, bumalik ito.
<laughs> Alam mo yung sky, di ka madadali ah. Ay, nahulog. <laughs> Kalit. Yan na lang muna. Ba, si JJ pala yun ah.
Ay, pag nakita mo ayun.
Yun. Yun, ano yan?
Salve.
Ay, tilapia na siya.
Ay,
Malapalapit nyo na to. One, sorry.
yan na, kaganay!
<laughs> Malapalapit na.
Another one!
<laughs> Malapalapit na.
Lagay mo na.
Alam po na po unti-unti.
Eh, tapos pag gaganyan, ano ka?
Wala mo ka.
Yan, kailangan na. Andyan na yan. Sabi ko sa'yo, basta may kumagat na isa niya. Andyan na yan.
Uy, nakadali rin po mga kabayaw po.
Kaso katagal mo na, hindi mo pa rin napalapit. Ano pa yan?
<laughs> Yes. May nagparamdam na ng tilapia.
Baka na. For the sake of the vlog!
<laughs> Ito tata.
May tilapia na. Oo, yan. Hindi, yung isang dilaw lang na yun.
Ito po.
Dito ko lang palalapit sa gilid para kahirap.
Tsaka po itong ano na to.
Para hindi kahirap. Palalapitin ko lang sa gilid.
Ayun na to, tingnan yun.
Ayun, nasa yun. Eh. Lagyan natin ito ng tilapia. Ang dali. <laughs> Ang laki pa kayo. Sa iba.
Ayun na, tinayin na isa to. Tilapia yata yun. Tumang isa-isa. Ayun o, tilapia yan o.
Yeah. Tilapia.
Yan, tilapia yan. Tilapia yan.
Ay, naku na!
Ay, good! Putagya. Sabi na eh. Tilapia ay dating na yun eh. Yee, malapad-lapad yun ah.
Laki na, sabi ko, sa gilid na.
Ay, baba talagang pinagsasabay pa talagang.
Ano to? Raw na sino to, ano?
Oh, Ro, ang sino nga to? Ay, Ro na sino?
Oh, nasa tama ito. Basang-basa.
Eat and run. <laughs>
Sira ulo.
Ano yun? Sakotin tilapia? Tilapia nga, sakoti.
Small.
Oh, lumipad ka pa.
Eh, naramdaman ko para lumipad ako eh. Para ako si Superman.
Lumipad ka pa. Alit mo na lang.
Small.
Okay, small. Tilapia. Lalapit din kayo. Andito lang kami ni Tito Toto. Hindi naman namin kayo alisin dyan.
Huli. Yun. Ay, roho.
Oo, baril na.
Roho, kabilis. Kalakat.
Oo, parang na.
Ay. Ano?
Bangus.
Bangus. Another bangus.
Oo, pa rin sumalik yung tilapia. Hindi.
Mga mamaw talaga na ano pagka nahuli. Yun. Roho na naman. Ay, tilapia na.
Ah.
Tilapia na siya.
Ito lang yung masarap sa pangat. Kahit isang kilong tilapia, hindi na masarap sa pangat.
Ay, ay, ay.
Bag! Sa bangka.
Ay, sasana lang. Wala ka palang kawala dyan eh.
Pagmamalaki na ano.
Kalalagyan to. Kalalagyan to. Sabi na may kalalagyan to. Ito na. Ay, ano to? Ah, bulig. Sabi na eh. <laughs> So, yun ang inaanting natin mga kabayaw. Oh. Sa tatad natin.
Hindi pa dala.
Bulig.
Panagindal.
Bulig, bulig. Di pa naging dalag. Sabi na may kalalagyan to eh.
Tatad yan. Ito yung tatad. Hindi hito yung gamit niya. Parang ano eh. Yantok eh.
Yun, yan, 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 ito. Ay.
Pero kung makulit.
Wow.
Oh. Sakit no. Baba.
Ayan, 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 yan, ayan. <laughs> Ano yan, ano yan, ano yan?
Tilapia.
<laughs> Yun, nagparamdam na.
Kanina pa yung mga yan. Nauna na yung maliliit.
Kung kanina lang sana yung ano eh.
O dito, dyan. Baka makapiglas na sa bangka.
Aro.
Baka talon pa sa bangka.
Meron ko sana.
Bulate pa more. Sunod na.
Alright.
Kanina pa yung mga tilapia. Ano, matutulin lang yung maliliit. Kanina pa yung mga yan.
Kabayaw ah.
Matutulin lang.
Nadali na po ni Tito Toto natin. Ay! Dali na.
Matutulin lang yung maliliit.
Nauunahan lang po na ito.
Mga tilapia naman. Yung isa kanina sumibad, tilapia na rin yun. Parang hindi ro eh.
Ganon din po yung ano na ito.
See you next time.